Masayang ibinahagi nila Zeinab Harake at rapper na si Daryl Ruiz o mas kilala na Skusta Clee na bukod sa kanilang balikan ay magkakaanak na sila.
Hello kapuso, kapamilya, kapatid, kachika! You are watching Showbiz Ganap Global.
Mangiyak-ngiyak sa tuwa na ikinuwento niya sa kanyang vlog na August pa pala siya buntis at itong October 6 lamang nila nalaman. Ayon kay Zeinab, July pa nang maging okay at magkabalikan ng maayos silang dalawa. Although on and off na pala sila kahit bago pa mag-quarantine. Minabuti ng dalawa na itago at hindi muna ipaalam sa lahat upang makaiwas sa mga negativity. Kwento pa ni Zeinab na parang nagbe-breakdown na siya kung ano ba ang dapat niyang gawin at kung dapat ba siyang magpakatotoo. Dahil hindi naman kasi lingid sa kaalaman ng lahat ang mga pinagdaanan ng dalawa, mga away nila sa social media at mga dahilan ng hiwalayan nila. Nananawagan naman ang dalawa sa kanilang fans na tanggapin at irespeto ang nangyari sa kanila. Humingi si Zeinab ng sorry sa lahat daw ng mga na-disappoint niya at alam daw niya na hindi niya kailangan magpaliwanag, pero humingi pa rin ito ng sorry at humingi ng pangunawa na kahit pa-birthday at pamasko na lang ng mga netizens sa kanya na respetuhin sila. Ayon kay Zeinab, alam ko nagkamali ako, kinain ko yung mga sinabi ko, tao din ako. Gusto kong sabihin na hindi ito mistake, hindi ito karma. Blessing ito kay God at ito yung pinakamagandang regalo na tanggap ko ngayong birthday ko. Sa vlog ay nagpakita rin si Skusta Clee at sinabi nitong nagbago na siya at pinagsisihan na ang lahat ng mga pagkakamali niya kay Zeinab. Maraming bagay daw siya na sinayang dahil sa kanyang pagkalunod sa kasikatan. Ngayong buntis na itong si Zeinab, marami daw siyang mga realization at niloob na raw ito ni God na magkabalikan sila dahil isang patunay dito ang kanilang baby. Nakikita na raw ni Lord na nagbabago na siya. Nangako din ito na hindi na siya gagawa ng mga makakasakit kay Zeinab. Sobrang excited din ito na alagaan si Zeinab at damayin ito sa kanyang pagbubuntis. Maraming netizens naman ang sinuportahan pa rin ang pagbabalikan ng dalawa sa kabila ng mga hindi magandang mga nangyari sa kanilang relasyon noon. May ilang nagpayo pa kay Skusta Clee na sana nga ay mas alagaan pa nito ngayon si Zeinab lalo pa at magiging isang pamilya sila. Congratulations sa inyo, Zeiryl is really back. #Zeiryl+1.
Don't forget to subscribe and click the notification bell for more Showbiz Ganap Global updates.